O ate, kumusta flight mo?
Okay naman, kaya lang, syempre, yung ba namang first time na umuwi, ang haba ng biyahe, hindi ako nakakatulog. Syempre, excited ako makita yung anak ko, no?
Oo, ang tagal mo. Ang tagal mo rin sa ibang bansa, so
Kaya talaga sobrang salamat sa pagpapalaki mo sa pamangkin mo, ha?
wala yun.
<clears throat>
Kaya mo, parating na rin yan. Mga oras na yun. Lalabas sa eskwelahan yan.
Ayan na siya. Anak, kumusta ka? Eh, ano?
Huwag mo ko lalapitan, ha? Anong ginagawa mo dito, ha?
Loko ba, Jay? Nanay mo yan ah!
Nanay! At saka isa pa, bakit ka pa umuwi? Eh, di ba? Masaya ka na sa ibang bansa? Tapos ngayon, uuwi ka dito? Para saan pa?
Anak, umuwi ako dahil gusto kita makita. Gusto kita makasama.
Ako gusto mo makita? Pagkatapos ng ilang taon na iniwan mo ako? Tapos ngayon, babalik ka? Para saan pa? Kung kailan malaki na ako? Bakit? Eh di ba masaya ka naman na sa ibang bansa? Eh hindi mo nga ako nagabayan habang lumalaki ako eh. Tapos ngayon, uuwi ka dito? Na parang walang nangyari? Ano, ganun-ganun na lang?
Hindi ko inaasahan na ganitong pagkikita natin, anak.
Aba, Nay, ano bang inaasahan mo, ha? Na maging masaya ako? Kasi finally, yung magaling kong nanay, na matagal akong iniwan, andito na, umuwi na, ganun ha? Ito, tandaan mo, huwag kang mag-i-expect na magiging masaya ang buhay mo dito. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Dahil kapag hindi, gagawin ko miserable ang buhay mo dito sa bahay.
Uy, Jay! Sumusobra ka na! Jay! Ate, pasensya ka na. Hindi ko rin naman masisisi yung bata eh. Tagal mo kasing nawala at ano, sa pag-iwan mo siguro.
Oo nga eh. Parang hindi ko inaasahan na ganun yung magiging pagkikita namin dalawa.
Kaya mo, subukan ko kausapin si Jay. Alam ko, syempre, tagal niyong hindi nagkita. Tsaka, sama ng loob niya. Pero kaya mo, magkakabati din kayo na.
Bahala ka na, Marlon. Sana matulungan mong magkaayos kami mag-ina.
Mabait na bata naman yan si Jay. Nasaktan lang siguro sa nangyari dati. Paano? Kuha muna ako ng makakain. Ha? Para makakain ka na rin.
Nak, itong baon mo, oh, pinagluto kita.
Bakit? Sinabihan ba kita ipagluto mo ko? Ha? Tigil-tigilan mo nga ako sa pinaggagawa mo.
Anak, okay lang naman na intindihin kita. Hayaan mo naman bumawi ako sa'yo.
Bumawi saan? Ha? Bumawi sa pagiging nanay? Sa pagiging maarugang nanay, ganon?
Oo, hayaan mo na muna naman na maasikaso kita habang naririto ako.
Hoy! Tigil-tigilan mo ako sa kakangawa mo, ha? Tsaka, anong aasikasuhin, ha? Ikaya ko naman ang sarili ko, eh. At saka ito, tandaan mo. Matagal na panahon na nawala ka. Ito nga ako, oh. Kayang-kaya ko na sarili ko. Saka isa pa, hindi na kita kailangan. Di ba kakasabi ko lang sa'yo, umalis ka na dito sa bahay? Tapos bakit andito ka pa?
Anak, anak, tanggalin mo yung galit mo sa akin. Alam mo, miss na miss na kita. Kung alam mo.
Tigilan mo nga ako. Eto ha, isaksak mo dyan sa kukote mo. Nakalimutan mo ng anak mo ko. Dahil matagal ko nang kinalimutan, nananay kita. Oh, andyan pala yung magaling kong ina.
Inaantay kita.
Ang ginagawa mo dyan? Doon ka nga.
Inaantay kita. May handa ako sa iyong hapunan.
Pakialam ko. Hoy, tanda. Wala akong pakialam sa'yo, ha. Tsaka isa pa, bakit maggaganyan-ganyan ka? Hindi bagay sa'yo.
Halika, maupo ka dito. Baka matumba ka.
Huwag mo akong hahawakan, ha. Baka masampal pa kita dyan. Alam mo, dapat hindi ka na lang umuwi dito, eh.
Anak, hindi ko na alam kung anong gagawing lapit ko sa'yo.
Ang gagawing lapit? Malamang wala. Kasi di ba, masaya ka dun sa ibang bansa. Bakit umuwi ka pa dito? Ha? Para saan pa? Sumagot ka!
Para sa'yo. Kaya ako umuwi. Para sa'yo. Para makasama ka.
<laughs> Para sa akin? Para sa akin, ha? Nay! Halos ilang taon mo ako iniwan? Halos ilang taon ka wala sa tabi ko!
So sinasabi mo ngayon na magpakananay ka, ha? Bakit? Ha? Noong mga panahon kinakailangan kita. Noong mga panahon kinakailangan kita sa tabi ko. Andito ka ba? Di ba wala naman? Kasi andun ka. Andun ka sa ibang bansa. Nag-aalaga na ibang bata. Habang yung sarili mo, totoo mo, alam. Iniwan mo dito sa Pilipinas. Mag-iisa. Layo sa magulang. Tapos ngayon sasabihin mo sa akin, uuwi ka para sa akin. Yun ba yung pagmamahal sa'yo, ha? Yung iwan ng anak? Tama ba yun? Alam mo, dapat hindi ka na lang talaga umuwi eh. Sana, namatay ka na lang.
Sobra ka na! Sobra ka na! Umuwi ako para sa'yo. Lagi mo sinasabing nag-alaga ako ng ibang bata at pinabayaan kita. Gaano ba kasakit sa isang ina? Nag-alaga ako ng ibang bata tapos yung anak ko, hinayaan ko dito. Dahil gusto ko kitang bigyan ng maayos na buhay, Jay. Gusto kong iayos ka pati pag-aaral mo. Sasabihin mo masaya ako doon. Nakakulong lang kami doon. Minamaltrato ako nang hindi niyo alam. Hindi ako nagsusumbong sa inyo dahil kailangan ko yung trabaho. May nalaman pa ba kayo kung anong hirap ang dinanas ko doon? Wala naman. Wala akong sinabi sa inyo. Tiniis ko lahat, Jay. Tiniis ko lahat. Tapos ito isusumbat mo sa akin. Ito pa! Ito pa isusumbat mo sa akin!
Bakit, ha? Masisisi mo ba ako? Ang tagal ng panahon na nangulila ako sa pagmamahal mo! Masisisi mo ba ako kung bakit ganito ako sa'yo? Ha?
Pero intindihin mo ako, Jay. Huwag yung galit mo lagi. Intindihin mo bakit ako nagkaganon. Wala akong pangarap kundi maiayos ang pag-aaral mo. Kaya ako tiniis ang lahat. Jay, sana dumating ang panahon mo, patawad mo pa rin ako. Jay.
Oh, kanina pa kita inaantay.
O pare,
Saan ka ba galing?
hindi ka naman pumasok ah. Puro ka na lang inom. Alam mo pare, napapansin ko, napapabayaan mo na yung pag-aaral mo ah. Dahil yun dyan sa problema mo.
Ano ka ba? Hayaan mo na ako. Wala namang may pakialam sa akin eh.
Alam mo, may dahilan naman yung mama mo eh. Siguro, kaya niya yung nagawa para mabigyan ka ng magandang kinabukasan.
Papatawa ka ata eh.
Alam mo, pasalamat ka eh. May nagsusuporta pa sa'yo. Andyan pa yung magulang mo. Eh ako, simula ng pagkabata, ayun, nakikitira lang ako sa mga tita ko. Yung mga magulang ko nga, hindi ko nakikita eh. Ito ngayon, trabaho, aral. Ang swerte mo na eh. Lahat binibigay sa'yo. Tsaka alam mo, masakit din sa magulang mo na nag-aalaga siya ng anak ng ibang tao, tapos yung anak niya, napapabayaan niya lang. Alam mo ako sa'yo, marunong ka magpatawad. Hindi pa huli ang lahat eh. Baguhin mo yung sarili mo, Jay. Tandaan mo, kahit gaano pa kasama yung magulang natin, magulang pa rin natin yun.
Oh, Tito, bakit?
Jay, yung nanay mo! Sinugod namin dito sa ospital. Dalihan mo! Pumunta ka na!
Ano? Okay ka lang? Jay!
Tito, ano nangyari kay nanay?
Nanay mo, may cancer, Jay.
Cancer?
Stage 3. Kailangan niya maoperahan sa lalo madaling panahon bago kumalat yung cancer sa buong katawan niya.
Tito, bakit hindi niyo sinabi sa akin? Bakit tinago niyo?
Nanay mo may gusto eh. Kasi wala ka naman daw pakialam sa kanya. Bakit pa niya sasabihin sa'yo? Alam mo, Jay, wala namang hinangad na masama yung nanay mo eh. Iniwan ka niya sa akin kasi gusto ka niyang mabigyan ng magandang kinabukasan. Kaya sana mapatawad mo yung nanay mo.
Nay.
Nay, hindi ko alam kung paano ako hihingi ng tawad sa inyo. Sobrang laki ng kasalanan na nagawa ko. Patawarin mo ako, Nay. Hindi ko naman ginasasaktan ka eh. Patawarin mo ako. Nagpadalos-dalos ako. Patawarin mo ako kung hinayaan ko mamuo yung galit sa puso ko, Nay. Nagpabulag ako sa galit ko. Patawarin mo ko, Nay.
Alam mo, Jay, may pagkakataon ka pa naman eh. Bumawi ka sa nanay mo. Habang andyan pa siya.
Nay.
Kaya pala, Jay, next week, opera na yung nanay mo. Huwag kang mag-alala. Napaghandaan niya naman yan eh. May pera siya para dyan. Tsaka sa pag-aaral mo. Wala tayong alalahanin. Ganun kabait yung nanay mo.
Nay. Magpagaling po kayo, ha. Kasi sa oras na gumaling kayo, babawi po ako sa inyo. At huwag po kayo mag-alala, Nay. Kasi pinapatawad ko na po kayo.
Ah, Nay. Diploma ko po. Sayang, Nay. Hindi kayo nakapunta. Di sana kayo po yung kasama kong kunin yan.
Okay lang yun, anak. Alam mo, ang tagal na pinangarap ko to. Yung tagal na pinagtiis ko doon kasi gusto kong ito yung mangyari sa'yo. Yung magkaroon ka ng maayos na kinabukasan. Alam mo, pag sinasabi ng Tito Marlon mo na may sakit ka, hindi ako matali doon. Araw-araw ko iniisip na kailangan ako magtrabaho para makapagpadala sa inyo. Anak, presensya ko lang ang nawala. Pero araw-araw iniisip kita at gusto kong makapagpatapos ka ng ganito. Gusto kong maiayos yung maayos na buhay mo. Natutuwa ako sa'yo. Patawarin mo ko na eh, ha? Kung hindi ko agad nakita yung mga sakripisyo mo sa akin.
Na lahat ng ginawa mo. Lahat ng ginawa mo para lang din sa akin. Tawarin mo ako, Nay. Pero hayaan mo, Nay. Hindi mo na kailangan magtrabaho, Nay. Ako na yung mag-aalaga sa'yo. Tsaka, pangako, babawi ako sa'yo. Mahal na mahal kita, Nay.
Mag-uumpisa tayo uli, anak.